Malapit nang matapos ang pinakamalaking drug rehabilitation facility sa buong bansa. Libre ang pagpapagamot dyan para sa mga illegal drug dependent na gustong magka-second chance sa buhay. Nasa frontline ng balita yan si Faith Del Mundo.
Marahas at madugo ang kontrobersyal na drug war noong Administrasyong Duterte. Pero sa termino ni Pangulong Bongbong Marcos, mas pinagtutuunan na raw ng pansin ang rehabilitation base na atake sa problema sa illegal na droga. Patunay riyan ang pagtatayo ng pinakamalaking drug rehabilitation facility ng bansa sa Trece Martires, Cavite. Nagdagdag ng 48.8 million pesos na pondo ang Department of Budget and Management para matapos na ang bagong pasilidad ng Department of Health. Nasa 89% na raw ang pagtatayo sa 5 ektaryang pasilidad na target matapos ngayong taon.
I've never seen a rehab facility as grand, as big as this one.
480 ang inaasahang bed capacity ng drug rehab facility na resort style ang design.
It should be a healing environment or an environment conducive for their recovery.
Libre ang rehabilitasyon para sa mga mahihirap na drug dependent na gustong magbagong buhay. 6 na buwan hanggang isang taon ang inaasahang itatagal ng gamutan sa magiging residente ng pasilidad. Sa ngayon, nasa 23 ang drug rehabilitation facility sa bansa, kumpara noong 2016 na nasa 13 lang.
Marching order yata from President Marcos now is to focus more talaga doon sa rehabilitation din. Ina-upgrade yung mga facilities ngayon.
Para sa isang political analyst, magandang atake ang ginawa ni PBBM kumpara sa madugong kampanya noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
I'm glad he stopped it. I'm glad some sanity was brought into the program and not just that one of takot, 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 mura, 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 patay, patay, patay. A ridiculous form of government.
Pero kasabay ng rehabilitasyon sa mga drug dependent, dapat pa rin daw aksyonan ang problema ng pagpasok at kalakaran ng iligal na droga sa Pilipinas.
By understanding the drug trade and how it operates, how its money flows, how they get the money out, where do they usually locate.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Mean Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-subscribe at mag-follow sa News 5 social media pages.